Oh, good morning mga panyero. Ay, pupunta na naman ng La Union. Dito pa lang tayo sa Antipolo. Maglalagay ng langis ang ating panyero, iking. Malayo-layo na naman ang biyahe. Outfit check! <laughs> Ay, mga panyero, maglalagay pa ng langis.
Ayan mga kapanyero, magandang tanghali sa inyo. Dahil pupunta nga tayo ng La Union, diretso Benguet. Benguet, Benguet pala, Benguet. Ayan, tumigil muna tayo at kumain rito sa Chowking. Narito tayo ngayon sa may TPLEX. Nakasama ko si Dudong. Walang iya, nanggaya pa ng ramit.
Gala na naman.
Pares pa kami nakaputi.
<laughs>
Walang aba. Pambihira.
Eh, pakita ng mga raan, oh.
O, ayan. TPLEX, mga kapanyero.
Ay, mag-i-stroll lang ulit.
Alright.
Punta tayo ng ano, Benguet, mag-i-stroll. O yan, mga panyero, narito tayo ulit sa La Union. Oh, ata naman ninyo yung ano, yung likor namin, ragat.
Yo, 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 yo!
Tapos rito sa kabila naman, swimming pool, oh. Swimming pool na nasa tabi ng ragat.
Dalin, dali.
Oh, kaya.
Mamaya maliligo tayo mga kapanyero. Medyo pagod pa sa biyahe, baka mapasma.
Oh, makatikim naman ng ligo. Sa linggo na hindi nililigo.
Ikaw lang.
Ako lang ba? <laughs> Panyero. Oh, may swimming pool, oh. Tapos ay ang kabila, dagat, oh. Saan ka pa? Panyero! Panyero!
Ano lang nga ito, ano yan? So mga kapanyero, nakita nyo naman ang ating rest house rito. Tatapos na ng swimming pool.
Oh, yeah, ragat na yan, oh. Ragatan. Pero ang tabi niyan ay swimming pool, oh. Saan ka pa? Oh. Oh. Natatapos na. Oh, mangga, mangga kay Rian, oh. Daming bunga, oh.
Tapos na tayo pa, ganito muna.
Paano mga kapanyero, ay binisita lang namin itong ano ni Bossing.
Ayan naman mga kapanyero, kung gaano agad. May poles pa oh, nakikita nyo. Talaga namang quality. Ayan oh.
Ayan, napakaganda. Itong jacuzzi, hindi pa tapos eh. Medyo naayos-ayos pa. Susunod na balik natin dito, mga kapanyero, makikita nyo ang kabuuan.
Oo. Kaya ngayon, eh, uuwi na tayo.
Napakaganda.
Pero didiretso muna tayo saan? Saan tayo pupunta?
Benguet.
O, magbebenggit muna tayo bago umuwi. Siya, sige, mga panyero, rera muna kayo.